Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Nakausap na ng 17 tripulanteng Pinoy na bihag ng rebeldeng Houthi ng Yemen ang kani-kanilang pamilya, ayon sa Department of Foreign Affairs o DFA. Kasabay nito ang pagtitiyak ng kagawaran at ng Department of Migrant Workers o DMW sa mga kaanak na ligtas ang lagay ng mga hostage at kasalukuyang gumugulong ang negosasyon para sa maayos na pagpapalaya at pag-repatriate sa bihag na OFWs. Noong November 19, nang hinijack ng Houthi ang cargo ship na Galaxy Leader bilang suporta sa Hamas sa kanilang gyera kontra Israel. Una nang ikinabahala ng DFA ang pangyayari kung saan tinarget ng rebelde ang bapor dahil umano sa pagmamay-ari ito ng isang Israeli kahit pa Japanese-owned talaga ito, ayon kay Undersecretary Eduardo De Vega. Dagdag pa nito, bagamat siguradong pakakawalan ang mga Pilipinong bihag, wala pang kasiguruhan kung kailan ito mangyayari. Tahasang kinondena ng 1st Infantry Division ang pag-atake sa dalawa nitong sundalo ng anim na miyembro umano ng Dawla Islamiyah Maute Group sa Munai, Lanao del Norte noong January 3. Sa inilabas na ulat ng dibisyon, nagkaroon umano ng intelligence operations ang tatlong tropa ng 51st Infantry Battalion sa Barangay Lininding nang bigla silang paputukan ng anim na suspect na lula ng motorsiklo. Dead on the spot ang dalawang sundalo habang nagawa pang makaganti sa mga suspect ng isa nilang kasamahan at makapag-report sa 51st IB headquarters. Ilang kagamitan at equipment din ang natangay ng mga suspect na kasalukuyang tinutugis ng mga otoridad. Agad namang inihatid sa isang punerarya sa Kauswagan sa parehong probinsya ang labi ng dalawang biktima. Nanawagan din ng mga otoridad sa publiko na isangguni ang anumang impormasyon tungkol sa insidente. Nagsimula na ang clearing at cleaning operations ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA, katuwang ang Manila City Local Government para sa nalalapit na taunang prosesyon ng Itim na Nazareno sa January 9, Martes, sa lungsod ng Maynila, ayon kay MMDA Acting Chairman Romando Artes. Dagdag pa ni Artes, 850 na mga MMDA personnel ang ide-deploy sa araw na iyon sa inaasahang aabot na 2 milyong deboto para sa crowd control measures na kasama ang mga ambulansya, rescue at iba pang emergency response vehicles. Nakataas naman ang Code White Alert sa lahat ng ospital sa Maynila simula sa January 6, Sabado, bilang paghahanda pa rin sa traslasyon na gaganapin pagkatapos ang 3 taon nang matigil ito dahil sa pandemya. Nagpaalala naman ang Department of Health o DOH sa mga makikiisa sa prosesyon ng mga sumusunod.
Ipapakalat naman ang mga emergency response teams sa mga sumusunod na lokasyon. Samantala, idineklarang special non-working holiday ang January 9 sa bisa ng Proclamation 434 ayon kay Executive Secretary Lucas Bersamin. Apat na international law experts mula sa Pilipinas ang inappoint bilang miyembro ng Permanent Court of Arbitration na nagre-resolba sa international disputes ayon sa Department of Foreign Affairs o DFA. Sa isang statement ng Philippine Embassy in the Netherlands, itinalaga sa PCA sina Dr. Raul Pangalangan, Professor Sedfrey Candelaria, Dr. Antonio Gabriel Lavinia at Philippine Ambassador Eduardo Malaya batay na rin sa isinumiteng mga pangalan ni DFA Secretary Enrique Manalo. Si Pangalangan ay professor ng University of the Philippines at dati nang tumayong judge ng International Criminal Court o ICC mula 2015 hanggang 2021. Si Candelaria naman ay isang law professor sa Ateneo de Manila University at hepe ng Office of the Research, Publications and Linkages Office ng Philippine Judicial Academy. Magbabalik din si Lavinia sa PCA na dating naging miyembro ng PCA Specialized Panel of Arbitrators and Experts on Environmental Disputes mula 2016 hanggang 2022. Siya ang kasalukuyang Associate Director sa Climate Policy and International Observations ng Manila Observatory. Habang si Malaya naman ang Philippine Ambassador to the Netherlands at Acting President ng PCA Administrative Council for 2023-2024. Ayon sa DFA, magko-convene ang Congress ng mga miyembro ng court sa June 2024 bilang bahagi ng 125th anniversary ng PCA. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa mga nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama niyo sa bawat pagputo ng balita.